Aling Vicky, Aling Vicky! Anak niyo nahulog sa imburnal!
Ha? Saan? Saan?
Duno!
Sa imburnal? Naku, Diyos ko!
Pare, ano daw?
Ah, may bata daw nahulog sa imburnal.
Kawawa naman yung anak ni Aling Vicky.
Sinabi mo pa, ayan, 5 tapon. Ba't ang bilis mo? Ano nangyari?
May nakalimutan ako eh.
Ano yun?
Hindi nga pala ako si Aling Vicky.
Anya! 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 Anya!
Anya!
Ba? Ano ba tong pinasuot niyo sa akin?
Dahil ngayon ang araw ng kasal mo!
Anong kasal?
<laughs> Anya!
Anya niya! Anya niya!
Aray, ano ba?
Anya!
Dahan-dahan naman!
Anya niya!
Ano ba? Feeling macho kayo, ha? Tawan niyo ko! Bakit niyo ako binitawan? Ah!
Maestro?
Bago tayo magsimula, gusto ko lang malaman kung may tumututol sa kasalang ito. Wala naman pala. Umpisa na natin. Ito ang aras. Yan ang simbolo na itataguyod mo at ibibigay mo ang lahat ng pangangailangan ng iyong magiging asawa.
Father, Father, nakita na po namin yung ring bearer.
Ayan po, ito oh.
Ah, salamat sa inyo. Narito ang mga singsing.
Yan.
Aisa,
I give you this ring.
I will give you this ring.
Wear it as a sign of my love and fidelity.
Wear it as a sign of my love and fidelity.
As your husband.
As your husband.
Through all the years to come.
No, your wife. No, as your husband. For all these years.
Desiderio.
I give you this ring.
I give you this ring.
Wear it as a sign of my love and fidelity.
Wear it as a sign of my love and fidelity.
As your wife.
As your wife.
Through all the years to come.
Through all the years to come.
Charos.
Lakalak ng daliri mo eh.
Pambihira naman. Kanina pa tayo ikot ang ikot dito sa subdivision to.
Para ka namang ano yan eh.
Hindi naman natin nakita-kita yung bahay na yun.
Dami mo na mareklamo. Parang nga, para mo. Ano ba naman tong damit na to, ha? Ang kati!
Ang sakit ng katawan ko.
Saan mo ba nakuha to? Ano ka ba naman? Saan mo ba pinagkukuha tong mga mantel at kurtina to? Ang kati!
Niregaluhan nga kaya tayo nun? Di kaya chinuchuba-chuba lang tayo ng daddy mo ever? If I know, bakla rin yung daddy mo eh.
Ah! Ha? Huwag kang ganun, para kang siraan yan eh. Kasi sabi sa akin ni Daddy, meron daw palatandaan yung bahay na binigay niya. Kaya huwag ka na makulit. Hmm? Hmm? Gusto mo pa masaktan yan eh. Eh, ano, mapapansin daw yun natin kaagad.
Tama ba yun? Ano ba?
Saan kaya dito yun?
Uy, hindi mo dyan.
Ah! Parang may-ari ng bahay na yan, Yax. Didesign-design ng panang ribbon, pangit-pangit, tsaka-tsaka.
Tama to, lakas mo maintas dyan eh. Baka naman yan na yun.
May point ka. May ribbon siya eh, parang gift.
Angas. Talaga. Sa bagay, nandito naman yung susi. Bakit hindi natin i-try? Di ba? Eh di pag pinasok natin bumukas, makakapasok tayo. Eh di, yun na yun.
Okay, try natin for a change.
Okay!
Let's go.
Tara, tara na! Sige na!
Paano na ngayon yan? Ano na mangyayari sa atin?
Aba, malay ko, no? Eh, wala naman akong balak magbahay-bahayan tayo dito eh.
Pero alam mo, sa pagkakataong ito, wala na tayong magagawa. Sa mata ng Diyos at sa mata ng tao, mag-asawa na tayo.
O, ngayon?
Aba, eh di panindigan na natin.
Anong ibig mo sabihin?
Magsama na tayo bilang husband and wife.
Ganon?
Pero akong wife.
Call.
Kaya lang, ano kayang maganda ipalit sa pangalan ko? Sa Aisa?
Aisa. Dapat lalaki ang dating mo. Ace!
Alas! Okay na, mas mataas sa akin yun, di ba?
Oo. Eh ako, lalaking lalaki naman yung Desiderio.
Bantot pa, di ba? Isip tayo. Desiderio.
Desiderio.
Daisy.
Oh, Naisip mo yun?
Girl ang dating. Ah.
Ang lakas mo, Daddy.
Siyempre. Malakas yan.
Husband na husband ang dating mo?
Wife na wife dating mo?
Ah.
Kahit kailan naman hindi ka nagkaroon ng kliyente.
Hindi mo masabi ka ngayon.
Halika na, para sabay-sabay tayo kumatok.
Papatawa talaga si Atty.
Babe. Babe.
Ano kayang itsura ng mga yan? Ay, hindi ko rin alam. Basta ang alam ko, bago lipat kagabi, kararating lang.
Good morning.
Good morning.
Hi, good morning.
Good morning. Kami nga pala ang mga neighbors nyo dito and we'd like to welcome you dahil ito na magiging subdivision nyo.
Daddy, mga neighbors.
Ah, mga pre. Magandang umaga sa inyo. Tuloy kayo, pasok.
Magandang umaga po. Oh, tuloy na raw tayo.
Uy!
Sandali. Nakakahiya naman eh. Baka makaistorbo tayo. Alam mo na, baka...
Oo nga, baka may second round pa sila.
Ito naman, sinabi mo pa. Sasabihin ko na sana eh.
Unless kung okay lang sa inyo, nandito kami.
Eh, excuse me, excuse me lang. Let me introduce myself. Ako po si Emeralco Ilaw, ang presidente ng Homeowners Association dito. At ito po ang aking misis, si Luningning.
Hello.
Hello.
Ako naman si Betty, asawa ko.
Login ho.
Betty Login.
Aha.
Ay, misis ko, Johnny.
Hello.
Ako naman si Val.
Val?
Ako nga pala si Lulu.
Ako naman si Baby, Binata.
Hi.
Parang kapre, ano?
Binata, binata.
City mo nga pala, pare. Ay, ino, kasama nila ako.
Siya nga pala higit sa lahat, ako naman si McCoy. Mwah.
Ako naman si Attorney Defensa.
Atis! And listen to what I'm gonna say. You will always respond upon my command. Is that clear? I can hear you. That's better. Kumain kayo ng kumain upang maging malusog ang inyong mga pangangatawan. Buhay na pala mga niyo eh.
Hoy! Ace? Ace?
Hi, Aisa. Hi, Desiderio. Kamusta na mga honeymooners? Did you enjoy it?
Tumigil ka nga dyan. Baka gusto mong poksahin kita dyan.
Tara na.
Wow! Ayos!
Yeah. Ang jontot naman dito. Ano ba lugar to?
Binili ko ng daddy mo para regalo sa inyo. At ito rin ang gagawin simula ng inyong pangkabuhayan. Desiderio, ikaw ang magmamanage ito.
Ano ka? Over my dead body.
Hoy, tumigil na nga kayong dalawang aarte nyo eh. Hindi ko ayaw nyo. Ako na lang magmamanage.
Yun naman pala eh. Siya nga pala, kabilin-bilin ng daddy mo, bigyan daw kita ng warm welcome. Dalhin daw kita sa beer house.
Hoy! Ano ba lagay mo sa akin, lasinggera? Wag mo ako madala-dala sa beer house, ha? Hindi ako umiinom, no?
Halika na, Diyos ko naman.
Alam mo, pare, dapat yun.
pa. Eh, mo naman halos lahat yung Oh, Mga pare, nandito na sila.
Bumalik na lang sa asawa. Kawawa naman si Val. Dapat
Natatandaan mo? Si Baby, si Val, si Mr. Castro. Ayan, lagi tumatakbang congressman yan.
Pare nga, isupo ka muna. Ano gusto mo? Hard o beer?
Beer na lang.
Beer, beer.
O, kompleto yan. O, dito, dito, maupo ka dito.
Oh, sigarilyo, sigarilyo.
Daddy, huwag masyadong iinom, ha?
Okay yan, tayo ng daddy yan, daddy. Ace. Ayan, dito tayo.
Pre.
Kanina ka pinintay ng mga girls, eh.
Pre, matanong ko lang. Mahilig ka ba sa sports?
Siyempre naman.
Pare, obvious naman. Nakita mo naman ng dibdib. Ang laki, oh. Hindi katulad ko. Ang dibdib ko, napunta rito. <laughs> Pare, nagwe-weights ka ba?
Ah, oo naman. Tsaka, alam niyo pare, nagro-rowing ako eh.
Ah, kaya naman pala eh. Ang laki oh.
Pare, tisoy. Tsaka may balahibo to sa dibdib.
Ay, hindi. Oh, wala akong balahibo dyan. Tsaka, pare, alam mo naman kahit meron to eh. Aayitin ko rin kasi ayaw ni Mrs. eh.
<laughs> Nakakakilit eh, di ba?
Ano ba talaga ang nangyari?
Pambihira, anniversary pa naman namin, hindi man lang ako niyayan lumabas. Hindi man lang ako binigyan ng regalo.
Baka naman busy lang ang asawa mo. Pagbigyan mo na.
Ah, makasabat na, no? Baka naman kasi may pagkukulang ka rin.
Oo nga naman. Pwede namang ikaw ang magluto sa bahay. O mag-dinner kayo sa gabi. Para maging masaya ang anniversary niyo.
Daisy.
Ah, basta, galit ako sa kanya.
Ay nako, alam mo, iha, hindi maganda yan sa mag-asawa. Dapat lagi kayong nagmamahalan. Tignan mo ko. Mahal ko ang asawa ko, pati mga anak ko.
Aling Vicky, Aling Vicky! Anak niyo nahulog sa imburnal!
Ha? Saan? Saan?
Duno!
Sa imburnal! Naku, Diyos ko!
Pare, ano daw?
Ah, may bata daw nahulog sa imburnal.
Kawawa naman yung anak ni Aling Vicky.
Sinabi mo pa, ayan, 5 tapon. Ba't ang bilis mo? Ano nangyari?
May nakalimutan ako eh.
Ano yun?
Hindi nga pala ako si Aling Vicky.